You bring your sacrifices and you offer up your praise. You lift your voice with singing, but your heart seems far away. <clears throat> Praise the Lord. Sa mapagpalang umaga po o araw sa ating pong lahat. At muli po tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa ikalawang sulat ni San Pablo, Kabanata 3, talata 18. Sabi po dito, ayon sa kagandahang loob ng Diyos, magpatuloy kayo sa paglago sa kabutihan at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Kristo. Sa Kanya ang kapurihan ngayon at magpakailanman. Amen. Praise the Lord. So ito po yung ating pag-aaralan. Ito po ay tungkol sa sulat ni San Pablo, no? At ito'y nagtuturo sa atin na kung saan ay pinapaalala sa atin, no, na tayo ay mamuhay ayon sa kagandahang loob ng ating Panginoon at tayo ay lumago, magpatuloy na lumago sa kabutihan at pagkakilala sa ating Panginoon. Magandang umaga po, Sister Lucy, no? So dito mga kapatid, napakahalaga kasi yung bilang tayo ay naglilingkod sa Panginoon, dapat tayo ay lumalago sa ating espiritual na pamumuhay. Kasi ang binhi o yung salita ng Diyos na ating napakinggan, na naitanim sa ating puso, hindi dapat ito manatiling buto o binhi. Dapat ito ay tumubo, at hindi lamang ito tumubo, dapat ito'y lumago. At hindi lang dapat ito lumago, dapat itong mamunga. Kaya nga dapat tayo nagpapatuloy sa paglago. Kasi kailangan nating lumago para tayo ay mamunga, di ba? Kasi pag hindi yung buto, hindi ito tumubo at hindi ito lumago, hindi siya darating sa kanyang yung maturity, no? Kasi yung isang puno, ito ay mamumunga kapag na-reach niya yung maturity niya, no? Kapag nag-mature na yung isang puno, yung namumunga na puno, kasi may mga punong hindi namumunga, no? Yung mga puno na nagbe-bear ng fruits, kailangan nilang ma-reach yung kanilang maturity bago sila makapamunga, yung natural na proseso. So kapag hindi nila na-reach, no, hindi pa sila na-reach yung maturity nila, hindi yan mamumunga, no? Kasi ngayon kasi maraming maraming mga experiment na ginagawa, no, na kahit mga ilang taon lang pwedeng mamunga na, no? Pero yung natural na proseso ay kapag hindi yan ma-reach niya yung pinaka-mature niya na imposible na kung meron man na mga cases, pero most, no, talaga kailangan niya ma-reach yung maturity niya tsaka sa makaka-bear o makaka-produce ng bunga, no? Kaya ngayon ang gusto ng Panginoon na tayo ay lumago sa ating espiritual na pamumuhay, kasi sa ating paglago ito ay magbubunga ng bunga, di ba? So dito ang sabi ng Panginoon ay sa kagandahang loob, no? Yung paglago kasi natin, grace kasi ng Diyos yan eh, no? Kasi nga kung sa ating kakayanan, hindi kasi natin kaya, no? Kung sa atin lang kakayanan, mafe-fail tayo eh, no? Kasi ang tao is mahina, ang tao ay talagang prone sa pagkakasala, no? Kasi nga iba yung gusto ng katawan sa espiritu, no? Iba yung gusto ng Diyos sa gusto natin, no? So magkaiba minsan eh. Talagang most of the time talagang magkaiba, no? Kaya nga sa Filipos sinasabi doon is ang Diyos ang nagbibigay ng pagnanasa, no, sa bawat isa sa atin na gawin o sundin yung kalooban ng Panginoon. Kasi kung sa atin lang, iba kasi yung hilig natin, iba yung gusto natin. So ang Diyos ang nagbibigay ng kakayanan, no? So yung nagbibigay, nag-i-empower sa atin, siya yung nag-i-equip sa atin, siya yung nagbibigay ng mga means, no, para magawa natin, no, yung kanyang kalooban. Yun ang kagandahan sa Panginoon, no? Ilalagay sa puso natin yung desire, at yung desire na yun, tutulungan pa rin tayo ng Diyos na ma-accomplish yun, no? Na maisagawa natin yun, no? Bibigyan tayo ng lakas para magawa natin, di ba? Parang ano yan eh, no? Siya yung nagbibigay ng tools eh. Hindi pareho sa trabaho, di ba? Na pag nag-apply ka ng trabaho sa mga construction, siyempre, may mga tools na kailangan sarili mong tools, no? Magdadala ka ng <laughs> sarili mong tools, di ba? Tapos may mga tools din na ipo-provide yung company, no? Para magawa mo yung iyong tungkulin o yung trabaho mo. Sa Diyos, ganun, sa Diyos iba, no? Yung lahat ng pangangailangan mo, yung tools na kailangan natin para magawa natin o maisakatuparan natin yung pinagagawa ng Diyos, siya yung magbibigay. Kasi alam ng Diyos, limitado yung kakayanan natin. Alam ng Diyos yung limitasyon, yung kahinaan ng bawat isa sa atin, no? At kung wala yung grasya ng Diyos, napaka-imposible na makasunod sa Diyos.
<laughs> No? Kaya nga lahat ng nasa Panginoon ay under sa grace niya, no? Sa kagandahang loob ng Diyos. Kaya nga napaka-importante yung submission eh, no? Kasi lahat tayo under, no, sa grace ng Diyos. Kaya kailangan nating, para tayo ay mapailalim doon sa grasya o yung kabutihan o kagandahang loob ng Diyos, kailangan nating mag-submit sa Kanya, di ba? So kailangan nating lumago. Una doon sa paglago doon is yung lumago tayo sa panalangin, no? Napakahalaga kasi ng prayer. Ang prayer kasi is personal nating pakikipag-communicate, personal nating pakikipag-usap sa Diyos, no? Napakahalaga 'yon. Napakahalaga kasi ng doon kasi isa 'yun sa ano eh, para maayos yung relasyon natin. Tingnan mo yung mga kahit magkakaibigan 'yan, no? O kahit nga sa mag-asawa, kapag hindi na nag-uusap niyan, there's something wrong na, di ba? Pag hindi nag-uusap niyan, o kahit sa mga anak natin, di ba? Kapag hindi mo kinakausap mga anak mo, o kaya kahit yung mga malapit sa iyo, no? O kaya pamilya mo, kapag hindi kayo nag-uusap, ano eh, malalayo yung damdamin ng bawat isa, no? Nagkakaroon ng gap, nagkakaroon ng distance, no? So, isa yun eh, para lumago tayo sa spiritual natin pamumuhay, hindi dapat maputol, no? Yung relasyon na yun, no? Yung relasyon natin sa Diyos, di ba? Hindi dapat maputol yon. Kasi kapag naputol yung relasyon natin sa Diyos, ay walang paglago na yon. Kasi nga sabi, siya ang puno, tayo ang mga sanga, at wala tayong magagawa kung tayo hiwalay sa Diyos. So ibig sabihin, gustuhin man nating lumago, pero kung sira yung relasyon natin sa Panginoon, wala rin, di ba? Kahit sabihin mo tumagal ka pa sa paglilingkod sa Diyos, 20, 30 years, 40 years, 50 years, hanggang doon ka na nalagutan ng hininga, di ba? Pero pag hindi ayos yung relasyon natin sa Diyos, wala rin, di ba? Kaya nga maraming tao tumagal sa paglilingkod pero hindi lumalago sa kanilang espiritual na pamumuhay, no? Kasi yung mga bagay na ginagawa nila dati, hanggang ngayon <laughs> ginagawa pa rin nila. <laughs> No? Kaso ngayon kasi medyo ano na sila, medyo tinatago nila. <laughs> Di ba? Hindi pareho dati na wala sila pa sa Panginoon, talagang kitang-kita yung hindi magaganda nilang ginagawa, no? Pero dahil na kay Lord na, yung iba, tinatago na lang, no, na walang nakakita. Pero which is mali pa rin, <laughs> di ba? Hindi po maganda yon. Kasi nakapagtago man tayo sa kapwa natin, sa ibang tao, pero hindi natin pwedeng itago yan sa Diyos, di ba? So, yung paglago kasi sa spiritual eh, nagkakaroon ka ng ano, yung relasyon eh.
Kasi kapag the more mo nakikilala yung tao, the more mo siyang nauunawaan, no? Kaya nga napakahalaga yon yung constant na komunikasyon sa Diyos, no? Kasi pagpapakita yun na wala tayong magagawa kung wala yung patnubay ng Diyos, no? Kung wala siya, wala tayong magagawa. Kaya napakahalaga yun na tayo ay nakikipag-communicate sa Kanya, di ba? Kasi katulad niyan, pag isang tao, pag hindi siya nagtatanong, no? Hindi ka kinakausap, parang parang ang dating is, alam niya na yung ginagawa niya, no? Parang hindi na kita kailangan, no? I don't need any more instruction from you. Next. <laughs> No, hindi mo na kailangan kasi parang ang dating is, alam ko na yung gagawin ko, no? 'Di ba? Kaya nga doon tayo nagkakamali minsan eh. 'Di ba? Sino ba yung nakakaalam ng kalooban ng Diyos? Siyempre yung Diyos mismo, 'di ba? Hindi ko naman pwedeng i-interpret o kaya titignan ko lang, no? Titignan mo lang yung isang tao, malamang ito yung gusto niya, no? Kaya nga malamang eh, <laughs> no? Maybe, no? Pero kung gusto mo talagang malaman kung ano yung gusto niya, tanungin mo siya, di ba? Tanungin mo siya kung anong gusto niya, hindi yung parang ikaw mag-iisip, malamang ito yung gusto niya, malamang ito yung type niya, ito yung gusto niya, di ba? Di ba? Pag binigay mo sa kanya yun, yes, matutuwa yun, di ba? Kasi binigyan mo eh. Pero much more na siya matutuwa kung yung ibinigay mo sa kanya, yun talaga yung gusto niya. Ganon din sa Diyos. Paano mo malalaman kung hindi mo tatanungin ang Panginoon? So napakahalaga yung prayer, yung communication sa Kanya. Kasi hindi naman yan minsan, hindi mo naman yung maririnig talaga na, uy, ito gusto ko, di ba? Kundi sa puso mo, ipapadama, ipaparamdam sa'yo ng Diyos, ito yung gusto ko na mangyari, no? Hindi lang ipaparamdam sa'yo, ipapakita minsan, no? Talaga ipapakita sa'yo yung mga, kung tayo lang ay pinagninilayan natin yung mga nangyayari sa paligid natin, nandun na yung message ng Diyos eh. 'Di ba? Nandun. So, sa paglago sa spiritual na pamumuhay, una, tayo lumago sa panalangin. Ikalawa doon, mga kapatid, tayo'y lumago sa salita ng Diyos. No, tayo ay lumago sa salita ng Diyos. Kasi yung salita ng Diyos, ito yung nagtuturo sa atin kung ano yung gusto ng Diyos. No? Paano natin malalaman yung kalooban ng Diyos? Kaya nga, the Word of God is the will of God, and the will of God is the Word of God. Yung salita ng Diyos, ito yung kalooban ng Panginoon, at ang kalooban ng Panginoon, ito yung kanyang salita. Kaya sa pamamagitan ng ating pagninilay, no, pakikinig, pag-aaral ng salita ng Diyos, tayo'y lumalago sa espiritual. No? Kasi yung salita ng Diyos, ito po ay espiritual. No? Ito yung magtuturo sa atin paano tayo lumago sa espiritual na pamumuhay.
No? Hindi lang ang kagandahan kasi sa salita ng Diyos, hindi lang espiritual na pamumuhay, kundi kahit yun sa paano tayo mamumuhay, no? Kasama yung mga tao sa ating paligid, no? Yung bilang normal na tao, no? Na mamumuhay tayo na hindi lang sa espiritual, kundi yung sa physical na pamumuhay natin, no? Yung pakikisalamuha sa tao, paano tayo makikipag yung treat natin sa kanila, di ba? Nasa sa ano rin yan eh. Lalo pag binasa mo yung Proverbs, talagang ano yan, nagtuturo sa atin kung paano tayo makikipag halubilo, no? Kung paano tayo yung attitude, yung character natin, no, towards sa mga tao, no? Hindi lang sa tao kundi sa sarili rin natin. So dito makikita natin na tayo ay <coughs> magpatuloy na lumago sa kabutihan, no? Kasi nga ang Diyos natin mabuti. At bilang siya ang Diyos na mabuti, dapat tayo na naglilingkod sa Panginoon ay dapat ay mamuhay din mamuhay ng mabuti, no? Sa kabutihan, hindi sa kasamaan, di ba? So, dahil siya ay yung taong lumalago sa prayer, sa salita ng Diyos, siya ay lumalago sa kabutihan. Kasi ang Diyos natin ay Diyos ng mabuti. Kaya tayo ay nagsusumikap, no, sa biyaya ng Diyos na gumawa ng mga bagay na mabubuti. Kasi ang lahat ng bagay na mabuti, ito'y galing sa Diyos, di ba? Ayun ang sabi ng salita ng Diyos eh, no? Ang lahat ng mga mabubuting bagay, ito'y galing sa itaas, ito'y galing sa Diyos. So bakit tayo dapat mag-aral ng salita ng Diyos? Kasi nga kung babasahin natin, no, kung magbabasahin natin backward sa may verse 16, no, ng 2 Peter pa rin, sabi doon, sa lahat ng sulat niya tungkol sa paksang ito, ganito ang lagi niyang paalala. May ilang bahagi sa kanyang mga liham na mahirap unawain at binibigyan ng maling kahulugan ng mga mangmang at mahihina. Ganyan din ang kanilang ginagawa sa mga ibang kasulatan. <coughs> Ano pa't ipinapapahamak nila ang kanilang sarili. No? Kaya nga, napakahalaga yung pagninilay eh, yung pag-aaral ng salita ng Diyos. Kasi napakahalaga tayo mismo, meron tayong personal na pundasyon, personal na relasyon sa Diyos, yung personal na pagkakaalam sa salita ng Diyos para hindi tayo madaya, di ba? Kasi hindi natin pwedeng isisi bandang huli na kung napahamak tayo sa ibang tao, sasabihin natin, eh, ito kasi tinuro sa akin eh, di ba? Ito kasi yung pinaliwanag sa akin eh, di ba? Hindi po ganon. Kasi ang kaligtasan ay responsibilidad ng bawat isa sa atin. <laughs> No? Hindi po yan responsibilidad ng ibang tao, ng nanay, ng tatay natin. Responsibilidad po natin yung kaligtasan po natin.
Kaya nga, yung kaligtasan, yung relasyon sa Diyos is personal, no? Kaya nga napakahalaga tayo nag-aaral ng salita ng Diyos kasi nga, sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, dito siya, dito niya pinapaabot sa atin yung kanyang kalooban, no? Kaya nga si San Pablo, isa lang yung request niya palagi, no? Lord, I want to know you more. Deep within my soul, I want to know you, no? Yung kanyang kamatayan and the kapangyarihan ng iyong kamatayan at muling pagkabuhay. So walang ibang ninanais si San Pablo is to know you more, no? Yung makilala kita ng lubusan, no? Yung patuloy na patuloy na makilala niya. Kasi nga, marami ang naliligaw, no? Naliligaw. Dati naglilingkod sa Diyos, maganda naman yung relasyon niya sa Panginoon, no? Namumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, pero minsan nadideceive, no? Nadadaya dahil sa mga maling katuruan, di ba? Ang pinaka-the best para hindi tayo magkamali is, ano natin, i-establish natin yung sarili natin pundasyon sa Diyos, di ba? Di ba? Yung relasyon natin sa Diyos, yung mag-aral tayo ng kanyang salita, no? Kasi alam niyo kagandahan kasi, no, pag nag-aral tayo ng salita ng Diyos, yung ating mga natutunan, dito palagi ko sinasabi, ipararanas kasi ng Diyos sa atin yan eh. Diba? Ipaparanas sa atin ng Diyos, tayo mismo mai-experience natin yung salita ng Diyos. Bakit? Kasi para sa atin mismong sarili, ma-prove natin na totoo yung salitang yun. Diba? Kasi kapag personal na, yung salita ng Diyos, hindi lamang nabasa natin, hindi lamang na-store sa isip natin, sa puso natin, kundi mismo naranasan natin yung sinasabi ng salita ng Diyos. Ang nagbi-build kasi ng ano yun eh, ng matibay na ano eh, hindi ka pwedeng dayain ni numan eh, di ba? Kasi bakit? Kasi personal na na-experience mo yung salita ng Diyos sa buhay mo, di ba? Kaya anuman yung maririnig mo outside, mapi-filter mo eh, di ba? Kasi alam mo sa sarili mo, ito yung sinasabi ng Diyos eh. Ito yung kalooban niya. Kasi alam ko eh, kasi naranasan ko eh, di ba? Walang taong pwede magsabi sa'yo mali ka. Kasi bakit? Experience mo yun eh, di ba? Kahit yung nanay, tatay mo, kahit yung mga kapatid mo, hindi nila pwedeng sabihin, uy, mali yung naranasan mo, mali yung experience mo. Hindi pwede. Kasi bakit? Paano nagkamali yun? Experience ko yun eh, di ba? Experience natin sa Diyos yun eh. Di ba? Kaya nga, napakahalaga yung pagninilay ng salita ng Diyos. At ang kagandahan sa Panginoon, pinai-experience niya sa atin yun. Ipararanas sa atin yung mga salitang yun. Di ba? Para tayo mismo, Alam natin, no, kaya nating tayuan yung salita ng Diyos na yon. Kasi bakit? Kasi naranasan natin yon, di ba? Pag sinabi ng Diyos ay nagpapagaling, so napatunayan mo na ang Diyos nagpapagaling kasi naranasan mo magkasakit eh. Di ba? Na kaya mong tayuan na He is the who provide ng ating mga pangangailangan. Kasi bakit? Kasi naranasan natin nagkulang tayo pero hindi tayo nawalan. Nandun pa rin yung biyaya ng Diyos. So kaya nating tayuan yung mga ganung mga sitwasyon. Kasi bakit? Kasi naranasan natin sa sarili natin, no? Sa buhay po natin. So sa paglago, napakahalaga, no? Kasi yung salita ng Diyos, ito yung magtuturo sa atin, ang magpapakilala sa atin more and more about kay Lord, di ba? Kasi kung gusto mo makilala si Jose Rizal, magbasa ka ng mga libro tungkol kay Jose Rizal, di ba? Kung gusto mo makilala si Bonifacio, magbasa ka ng mga libro na tungkol, no, kay Bonifacio. Pero kung gusto mo matuto, no, makilala ang ating Panginoong Hesus, basahan natin yung kanyang salita. Kasi yung kanyang salita, ito ay tungkol, no, sa kanyang kapanganakan, sa kanyang sakripisyo, sa kanyang kamatayan, at sa kanyang muling pagkabuhay, di ba? So, hindi tayo kasi kaya nga kailangan natin lumago. Ito yung kagandahan, ito pa yung kagandahan. Hindi lang sa prayer tayo dapat lumago at hindi lamang sa salita, kundi sa spiritual, no? Sa espiritu. Espiritu. Kasi nga madali tayong, pwede tayong malinlang, pwede tayong madaya. Kung pakikinggan lang natin, kasi marami, marami mahuhusay talagang magturo. 'Di ba? Kaya nga minsan gumagamit ng deception yung kaaway. Kasi nga kaya nilang i-twist eh. No? Kaya nga si Eva, 'di ba? Eh kasi maganda sa kanyang pandinig. Uy, yung sinabi ng ano, magiging katulad kayo ng Diyos. Ba? Eh, siyempre maganda sa pandinig. Ganun ang ginagawa ng demonyo, 'di ba? Dinideceive niya ang tao sa mga magagandang salita, no? Na para siyang totoo, no? Parang, kaya nga parang, <laughs> di ba? No? So makikita natin doon, bakit kailangan natin lumago sa Espiritu? Kasi yung Espiritu ng Diyos, yun ang magpapaunawa sa atin ng kanyang salita. <laughs> Di ba? Kasi walang ibang pwede mag-interpret ng salita ng Diyos, kundi mismo ang Diyos. Kaya nga nandun yung Espiritu eh, di ba? Kaya nga sinend niya, hindi ko kayong iiwang, sabi doon, nag-iisa o nangungulila. Ipapadala ko yung Espiritu ko sa inyo. Ito yung magpapaunawa, ito yung magpapaalala ng aking mga itinuro. <laughs> Di ba? Ito yung magpapaunawa, yung Espiritu ng Diyos. Kaya nga napakahalaga yung relasyon natin sa Panginoon nasa ayos. Kasi yung communication mo, yung linya mo, okay, walang problema. Di ba? Walang damage, walang leak. <laughs> Di ba? Tapos nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Kapag tayo nag-aaral ng salita ng Diyos, napaka-importante yung Espiritu ng Diyos. Kasi yung Espiritu ng Diyos, yun ang magpapaunawa sa atin. Kaya kailangan natin lumago sa Espiritu.
'Di ba? Lumago tayo sa spiritual. Kaya nga may mga gifts of the Spirit, no? May mga fruits of the Spirit, yung fruits of the Spirit na katunayan na ang Espiritu ng Diyos nasa atin kasi yung bunga niya nasa atin. Nakikita sa pamumuhay natin yung bunga ng Espiritu, katunayan ng Espiritu ng Diyos nasa atin. Kasi kung wala yung mga bungang yun, ibig sabihin wala yung Espiritu sa atin. <laughs> Di ba? Oh. Kasi malalaman mo eh, pag ang tao, yung Espiritu ng Diyos nasa kanya. Kasi yung bunga ng Espiritu nasa kanya. Hindi lang yung bunga ng Espiritu, pati yung gifts ng Espiritu nandun sa kanya. Kaya nga yung gifts of the Spirit, yung pag-interpret ng Bible, di ba? Tinuturuan tayo ng Espiritu ng Diyos eh. At pagdating ng time, sabi dun, hindi pwedeng pasumbalian, di ba? Yung karunungan ng Diyos na pwedeng ibigay po sa bawat isa sa atin. No? Kaya napakalaking Espiritu ng Diyos eh. Tayo lumago sa Espiritu. Di ba? Kaya nga dapat tayo pahalaga natin yung espiritu natin, hindi yung puro tayo sa laman. No? Hindi yung lahat ng gusto ng laman natin, kasiyahan, no? Yung sobrang kaaliwan, di ba? Na nakakalimutan na natin, uy, di ba? Sumusobra na tayo. No? Siyempre, bilang tao, nano pa rin tayo, nasa mundo pa tayo. Eh. Hindi naman tayo pwede mamuhay na spiritual lang, di ba? Kaya nga, dapat hindi natin pinababayaan yung spiritual na pamumuhay natin. Kasi baka mamaya more na tayo pumukus sa pangangailangan natin physically, di ba? Physical. So, ano mangyayari doon? Hihina nang hihina, no? Mangangayayat yung <laughs> di ba? Kailangan natin yung espiritu natin, pakainin natin ng pakainin ng mga espiritual na mga bagay. Yung salita ng Diyos, yung panalangin, no? Yung praise and worship, di ba? Marami, no? Pag may meditate ng salita ng Diyos. Kasi bakit? Katulad ng katawan natin yan. Ang katawan natin, kapag hindi natin pinapakain, manghihina tayo, no? Manghihina yung ating immune system. Pag nanghina yung immune system natin, madali tayong kapitan ng sakit, di ba? Kapag ang sakit ay hindi naagapan, ito'y lumala, ito'y nagiging cancer, at sa bandang huli, ito'y pwede nating ikamatay, di ba? <coughs> So, siguro sa spiritual eh. Kaya nga sabi ni San Pablo, nag-umpisa kayo sa espiritu, nagtapos kayo sa laman, di ba? Yun ang danger doon eh. Di ba? Kasi ano ba yun? Kapag tayo ay hindi na nananalangin, no? Hindi na tayo may meditate ng salita ng Diyos, humihina yung ating spiritual, yung parang immune system natin. Kapag humina yung immune system natin, sabi madali tayong kapitan ng karamdaman. Ano sa spiritual? Ng kasalanan naman, no? Magandang umaga po, Sister Emily. So, ano mangyayari?
O, magkakasakit tayo sa spiritual, no? Hanggang magkaroon tayo ng pagkakasala, at yung pagkakasalang yun ay nag-ugat na, di ba? Sabi doon, mahirap nang tanggalin yun, di ba? At ito'y nagbubunga ng kamatayan spiritual. O kaya nga, napakahalaga na tayo lumago. Kasi nga, tayong mga tao, mahina tayo. Kaya nga kailangan natin palagi yung prayer, kailangan natin palagi yung salita ng Diyos, kailangan natin lumago sa spiritual kasi ito yung magpapatatag ng personal nating depensa natin yun eh. Ano, against sa kaaway, against sa mga deception, di ba? Kasinungalingan, no? Na meron tayong pang-defense, no? Ano eh, parang katawan natin, di ba? Pag okay yung depensa ng katawan mo, kahit may mga viruses man, yung iba nagkakasakit, sinisipon na, pero ikaw hindi. Kasi bakit? Yung depensa ng katawan mo eh, yung immune system mo, di ba? Talagang matibay o ayos, no? So hindi ka naapektuhan, di ba? Ganun yun eh. Ganun din sa spiritual. So, pag maganda yung depensa ng ating spiritual, lalo yung guard, no, sa spiritual natin, hindi tayo madali-madaling gapiin, no? Kaya yun nga mga kapatid, no, napaka-importante po yun. At ang Diyos, no, ito po yung bagay na gusto ipaabot po ng Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo po ay magpatuloy, no, sa paglago sa ating spiritual na pamumuhay sa pamamagitan ng panalangin, no, yung salita ng Diyos at sa Espiritu ng Panginoon upang tayo ay manatili sa Kanya hanggang sa pagdating ng ating Panginoon, di ba? So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin, at sa pamamagitan ng Kanyang biyaya tayo nawa ay patuloy na makasunod sa Kanyang kalooban upang sa bawat sandali ng ating pamumuhay ay ito'y magbigay ng malaking kaluguran, magbigay ng karangalan sa ating Panginoon, no? At ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa po sa atin mga kapatid. At God bless po sa ating lahat. At kung meron po tayong YouTube account, no? Pwede niyo po ako ring suportahan sa aking pong YouTube channel. I-type niyo lang po yung Brother Ronald Solijon, no? Brother Ronald Solijon. At salamat po sa mga nag-subscribe na. So medyo kahit paano tumataas na yung ating subscriber. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless po. Hallelujah.